Hello guys! Kamusta po tayong lahat? Eto guys, itatanong ko lang sa inyo kung meron din kayong nakita na ganito or nagamit na na ozone sterilizer. So eto guys, namangha lang ako kasi matagal ko na tong nabili yung aking ozone sterilizer na to pero hindi ko talaga nabigyang pansin yung kanyang importansya. So eto guys, naghugas ako eto. Yung first time ko siyang hinugasan, etong aking raspberries at saka yung aking blueberries. Kasi normally pag hinugasan mo na itong mga berries na to, madali silang nabubulok pag hindi nyo siya nauubos kaagad kainin. So eto guys, eh, ni-sterilize ko siya ng ten minutes kasi pag nag-on, ni-on mo tong machine, nasa ten minutes na yung kanyang timer. Pwede mo namang i-reduce. So ayan guys, kumukulo-kulo siya pero tubig na malamig po yan. So ayan na. Eh, second day na naman ang aking, bumili naman ako ng uh, strawberries at saka raspberries. Ayan nga, meron na siyang nine minutes ang timer pero pwede mo siyang guys i-reduce. Etong na-notice ko, yung mga strawberries, raspberries, blueberries, pag nahugasan mo, nabubulok sila pag hindi mo sila nakain kaagad. So, kailangan once na hugasan mo sila, i-consume mo na kaagad kasi masisira lang sila, sayang din. Pero, ang napapansin ko, kahit na nahugasan, in-sterilize mo sila, uh, the next day, fresh pa rin sila. Mat- ibig ko sabihin, parang fresh, parang matigas pa rin sila, hindi sila nabubulok. So, nakita mo nyo guys, naka, napakaganda etong ozone sterilizer for me, ah. I don't know ko I, I don't know po kung nakagamit na kayo nito. Uh, comment down below lang po kung nakagamit na kayo at saka kung ano po yung inyong experience about sa ozone sterilizer. Very satisfied talaga ako guys. Hindi na sayang ang aking pera na binili ko na ito noon, noon, noon.